Paano tanggalin ang Messenger account na nakalagin sa ating mga cellphone or nakalagin po sa mga cellphone? So yan po mga lodis ang ituturo natin sa tutorial na ito. So halimbawa po ito, ayan, tatanggalin po natin yung account na to. So ganito lang po lods ang gawin nyo. I-open lang po natin ang ating mga Messenger. Ngayon dito sa ating Messenger, kung ang nakalagin po dito ay yan pong gusto nating tanggalin, ang gawin nyo po, i-log out nyo po muna yan or mag-switch account po kayo ha. Kasi po hindi po natin yan matatanggal kung nakalagin po yan. Kailangan po nakalog out or kailangan nyo pong maggamit ng ibang account. Ngayon, pag okay na po, nakapag-switch na kayo or na-log out nyo na po, pumunta po kayo dito sa tatlong dot na yan. And then, mapupunta po tayo dito. So, dito po, i-click natin yung arrow na yan pababa, tabi ng pangalan natin. So, dito po, makikita po natin dito yung mga account na nakasave or nakalagin dito sa ating mga Messenger app sa cellphone natin. So, dito po, Lods, halimbawa po ito, tatanggalin na natin yan. Ayan, gusto natin siyang tanggalin. Uh, paalala mga Lodis, kung ang inyong mga uh, Messenger ay nakalagin po yung uh, Facebook niyan dito sa device na to, nakasave po at nakasave din po yung Google, hindi nyo po yan madidelete mga Lodis, okay? So kung hindi po yan naka-login ang inyong mga Messenger at mga Google, ang gawin nyo po, ilong press nyo lang po yung uh, Messenger name nyo, katulad niyan. And then, may lalabas po yan na delete button na yan. I-click nyo lang po yan. Ngayon po, ganyan po ang lalabas niyan kung mayroon pong nakalagin or kung nakalagin po yung Facebook ng Messenger na to or yung Google po. Ngayon po mga Lodis, kung hindi naman po yan nakalagin ang Facebook at Google, iba po ang lalabas niyan. Katulad po niyan. So wala na pong lalabas yan na ganyan po. Okay? So ngayon, para dun sa may mga nakalagin ang Facebook at Google account, ganito po ang gawin nyo para po madelete ang inyong mga Messenger. Balik kayo dito sa homepage ng inyong mga cellphone. So ang una po natin gagawin mga Lodis ay pumunta tayo sa ating Facebook. Open natin. Dito po sa ating mga Facebook, ang gagawin po natin kung nakalagin po yung uh, Facebook dito ng inyong Messenger, i-log out nyo din po yan. Okay? Katulad nito, ito yung gustong tanggalin natin. Ang gagawin po natin, i-log out po natin ito. Once po na nakalog out na ang inyong mga Facebook, so makikita nyo na po dito yung mga nakasave na account. So hanapin nyo po dito mga Lodis yung gusto nyo tanggalin. So yan po. And then pumunta ka po dito sa gear setting. Tapos mapupunta ka dito sa manage profile. So dito po, hanapin nyo lang po yung account na gusto nyo tanggalin. I-click nyo po sa tabing arrow na yan. Ayan, bawa ito. Click nyo yan. And then i-click nyo na po itong remove profile. And then i-click mo itong remove.
Ngayon, mariremove na po yan mga Lodis. Ito po ay pag nakalagin po sa Facebook. And then, ang sunod po natin gagawin ay tingnan po natin kung nakalagin din po yan sa ating mga Google. Kung hindi po yan nakalagin sa ating mga Google, so magbalik na magpunta na po tayo doon sa Messenger. Uh, kung nakalagin po sa Google or nakasave po yung uh, account ng inyong mga Facebook or Messenger sa Google, ganito po ang gawin nyo. Punta kayo sa setting ng inyong mga cellphone. And then, pagdating dito sa setting ng ating mga cellphone, hanapin lang po natin yung account or password. Ayan po. Click natin yan. And then dito po, kung nakasave po ang inyong mga Google account ng inyong mga Messenger at Facebook, hanapin nyo po yan dito mga Lodis. So halimbawa po ito, ito yung email ng Facebook or ang Messenger natin. I-click mo lang po yan. And then, i-click mo po itong remove account. Pag once po na na-remove na yan mga Lodis, ang gawin nyo po, mag-back na tayo dun sa Messenger. Open natin ang Messenger. And then, punta na tayo dito sa tatlong dot. Tapos, balik tayo dito sa arrow pababa. Ngayon po, ilong press na po natin ito. And then, lalabas po yan ulit. Delete button na yan. I-click natin yan. And then, ganito na po ang lalabas niyan. So, pag ganito po ang lumabas niyan, ibig sabihin po, wala na pong nakalagin or hindi na po nakalagin yung account nito, Google or uh, uh, Facebook man po sa device na to. Ibig sabihin po, ready na po yan i-delete. So, i-click na po natin itong remove. Ngayon, mawawala na po yung account na yan, okay?